Attention all SSS pensioners, second tranche 1,000 pesos pension increase, ano na mangyayari dahil sa SSS Pension Reform Program? Alamin natin. Pakiusap po bago magkomento, pakitapos hanggang dulo para lubos niyong maintindihan. Magandang araw po sa ating manonood. Para sa mga SSS pensioners na nagtatanong tungkol sa iniintay na proposed second tranche 1,000 pesos pension increase, narito po ang ilang comment na nakuha natin sa ating mga nagdaang videos. Sabi dito ni Mr. Teodoro Rosales 8360, dapat ibigay na yung second tranche, nasa batas namin yun. Inupuan daw ni Imee Marcos, napirmahan na daw in Congress, si Imee na lang daw ang iniintay. Sabi naman ng isa pa, si Danz Cab 2991, yung 1K second tranche wala na, it's approved by the Congress. Salamat sa inyong mga komento, ngunit para ito ay sagutin, ano nga ba ang mangyayari sa tinatawag na second tranche 1,000 pesos pension increase? Ang kasagutan po ay, imbis na ang second tranche 1,000 pesos pension increase ang ipatupad ng Philippine Social Security System, mas pinili ng SSS na pag-aralan ng maigi ang pagkakaroon ng bagong dagdag pensyon para sa mga SSS pensioners habang ibinabalanse ang patuloy na buhay ng ahensya at laki ng pondo. Kaya naman ang Social Security Commission ay inaprubahan ang SSS Pension Reform Program sa pamamagitan ng Resolution No. 340 Series of 2025 noong July 11, 2025 na magbibigay ng 10% pension increase para sa mga retirement at disability pensioners at 5% increase para sa mga survivors or death pensioners. Nasisimulan sa September 2025 ang unang tranche ng pagtaas, ang ikalawang tranche naman sa September 2026 at ikatlong tranche sa September 2027 na may total na 33% increase for retirement and disability at 16% pension increase for death and survivor pensioners sa span ng 3 taong pagtataas. Sa makatuwid, ang proposed na across-the-board second tranche 1,000 pesos pension increase for all SSS pensioners ay hindi na ipapatupad sa ngayon ng Philippine SSS. Mas pinili ng SSS ang SSS Pension Reform Program o pagkakaroon ng dahang-dahang pagtaas ng pensyon at nakabase sa halaga at uri ng inyong pensyon.
Ito ay dahil hindi ito magreresulta sa pangangailangan ng pagkakaroon ng dagdag contribution ng mga kasalukuyang members. Hindi po ito katulad ng ipinatupad na tinatawag na first tranche simula noong 2017 na nagresulta sa sobrang pagbawas ng buhay ng ahensya. Kaya ang sss Pension Reform Program ay maaring sabihing fair o patas para sa mga sss pensioners at kasalukuyang nagbabayad na members. Para naman sa mga nagsasabing, nasaan ang second tranche? Dapat ipatupad muna kasi aprobado na yan ng Kongreso. Ang sagot po dyan ay, hindi po aprobado ng Kongreso ang second tranche 1,000 pesos pension increase. Hindi po ito sinusuportahan ng batas, executive order, o kahit na anong resolusyon. Sa mas mabilis na salita, hindi ito naging isang batas na dapat ay agad ipatupad. Ito po ay pangako lamang or verbal promise. Ayon kasi sa SSS Act of 2018, tanging first tranche na tinatawag o sa pagtawag ng SSS, ayon dito, additional benefit allowance na 1,000 pesos. Yung unang 1,000 pesos lamang ang inaprobahan alinsunod sa memorandum na inilabas ng Executive Secretary noong February 22, 2017 na inaprobahan ng Office of the President sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Kaya yung first tranche lang noong 2017 ang ipinatupad at natatanggap nyo hanggang ngayon na 1,000 pisong additional benefit allowance. Para mas maintindihan nyo, ang first tranche noong 2017 na 1,000 pesos ay back up o sinusuportahan ng isang executive order kaya siya naipatupad. Ang second tranche 1,000 pesos pension increase naman ay pinangahawakan lang ang verbal o sinabing pangako o hindi siya suportado or backed up ng kahit na anong papel na magsasabing dapat ipatupad yung second tranche na 1,000 pesos pension increase. Pero sa ngayon, ang ideya ng pagkakaroon ng 1,000 pension increase, para hindi na kayo malito, hindi na rin siya dapat tawaging second tranche. Ito kasi ay bagong i-final na House Bill para magkaroon ng dagdag na 1,000 pesos pension increase sa lahat ng mga pensioners. Ito ay ilalaban sa Kongreso sa pamamagitan ng inihain na bill ng SSS GSIS Party List na House Bill number 1506 na inihain noong July 7, 2025 at nakapending pa ang status sa Committee on Government Enterprises and Privatization.
Ngunit sa aking palagay naman, mag-e-expect din tayo na matagal ang magiging laban niyan kasi nga meron ng SSS Pension Reform Program na nagbibigay naman ng pension increase na ipinatupad mismo ng Social Security Commission at ng SSS. Kaya po ang matatamasa at ipapatupad na pension increase sa ngayon ay ang nasa ilalim na ng SSS Pension Reform Program. Sana ay nakapagbigay kalinawan ito sa inyo. Hanggang dito na lamang po muna. Ito ang Chas Infos and Update. Like, share, and subscribe para kayo po ay updated. God bless you po and have a nice day.